Titiyakin umano ng DPWH-UPMO na matatapos ngayong taon ang problema sa packages 3 and 4 ng CLLEX Phase 1 upang mabuksan na ito next year. Kabilang sa sanhi ng pagka-delay ng CLLEX ang compensation of the right-of-way ng mga private owners na hanggang ngayon simula nang gawin ang project ay hindi pa nababayaran ng buo ang higit kumulang 133 lot owners. Kontra ito sa provisions of Republic Act 10752 na bago simulan ang project dapat na naayos ang right-of-way. Ayon kay Project Director Benjamin Bautista, patuloy ang ginagawa nilang legal na mga hakbang at pakikipag-ugnayan sa mga may-ari ng lupa sa Aliaga upang ayusin ng mga ito ang kanilang mga kaukulang dokumento para mabayaran na ng DPWH ang kanilang lupain na nadaanan ng CLLEX. Ngunit kung hindi pa rin magkasundo ang kanilang ahensya at lot owners ay mapipilitan na silang gumamit ng military and police enforcement.
Since we have already, they have already issued the permit to enter and we have the payment for them partially, amin po nga aalisin po ito ng by force. By force.
Ano po ibig sabihin nun?
Ay, through the assistance of police and military.
Samantala, sa panayam ng TV48 sa DPWH-UPMO, nakumpirma na mayroong silang proposed reconfiguration sa exit ng CLLEX Phase 1 sa Cabanatuan City. Nagkaroon na umano sila ng inisyal ng pakikipag-usap sa City Government of Cabanatuan tungkol dito. Base sa original plan, ang exit ay dapat sa Maharlika Highway kung saan mayroong di umano'y problema sa mahigit kumulang 25 informal settlers. Makikita sa proposed reconfiguration na magkakaroon ng additional bridge para maidugtong ang exit ng CLLEX Phase 1 sa Emilio Vergara Highway Phase 4.
It is already approved in principle. Meaning, pag approved in principle, okay na sa opisina namin.
Napag-alaman naman mula sa mga engineers ng city government na ongoing ang mga pagawaing tulay sa Cabanatuan na planong idugtong sa CLLEX.
More or less, hindi lalagpas sa 1 kilometro kasi tanaw mo na dyan. Pag nandiyan ka sa portion na yan, tanaw mo na yung pinakadudugtungan niya, yung sa may simbahan, iglesia, doon sa portion na yun, doon magtatap yung kalsada na gagawin dyan. Pero yung tulay, bago lang, yan na mismo yung haba ng tulay. Kung makikita po natin dyan, Yung pong kalsada na yan, nagtatap doon sa may iglesia. Doon na yun. Yun na yung CLLEX natin sa may likod ng iglesia.
Ang tanong, kung approved in principle na ang proposed reconfiguration na gagawin ng DPWH at City Government ng Cabanatuan, ibig sabihin ba nito ay itutuloy ang paglihis ng exit ng CLLEX Phase 1 sa Vergara Highway kahit hindi pa dumaan sa tamang proseso? At kulang pa sa requirements na ayon sa batas para maipatupad ang planong ito. Ako po si Philip Double P. Picture para sa Balitang Unang Sigaw.